Yes.
Opo.
Now, ngayon pong nandyan na ang bagyo, bago dumating ang bagyo, kailangan pa po bang nasa bodega ito ng munisipyo o kailangan i-deliver na namin? That's my question.
Ah, pwede naman po yun, lalo na po kung meron na po kayo mga report. Titignan ko po kung may, kung
No, R D, may report na nga po kami sa Pidra eh. May report na nga po kami sa Pidra. Kasi yung po yung mga nasa baybayin dagat na pag tumaas ang alon, matatabunan po sila ng alon. Yung din nasa gilid ng mga bundok na pag lumakas ng ulan, babagsak na po ang mga lupa. Yun po yung nasa Pidra meeting.
Okay, sige po.
Yun po ay reported na ng M S W D.
At uh, wala naman pong aayusin po natin.
Sana po, R D, kasi po hindi ko hindi ko makokontrol po yung mga tao na mag-Facebook po ngayon, magla-live ngayon, hihingin ang atensyon ng Pangulo, at dahil po dito ay baka magka-problema po tayo pare-parehas.
Aayusin po natin na, Mayor. Para at least ay
Ano po?
ayun po, naintindihan ko po.
Sana po naintindihan niya dahil napasabay pa ito sa mga anomalya.
Naintindihan ko.
Ang sinasabi nga po sa akin ng limang kapitan, Mayor, bakit pag pera ng taong bayan, kapag kain ng taong bayan, ibibigay sa taong bayan, bakit hirap na hirap tayo? Ay limang kilong bigas lang ang kailangan nating ibigay. Samantalang kung nanakawin ng mga politiko, ang bilis-bilis sila magnakaw. Ang pera ng taong bayan, R D, ang hirap pong sagutin sa totoo lang. Ang hirap pong sagutin.
Ah, tama po yun.
Sana po ay naintindihan niyo, kami po ay nasa, nasa baba, kami po ay nasa grassroots. Kami po ang nakak- nakakasalamuha ng taong bayan. Ako po ay napaka-hands-on pagdating po sa ganitong mga bagyo. Ako po mismo, alam po yan ng inyong mga M S W D O, ng P S W D O, nang galing po sa D S W D ng mga representative ninyo. Alam po nila yan. Kasama-sama ko po sila at the height of the typhoon. Hating gabi, alauna, alas dos, alas tres, alas kwatro na madaling araw, nagdi-deliver po kami. I myself, ako mismo. Kasama ko po yung mga tao ninyo. Pasan-pasan po namin yung mga food pack, iyan ihatid po natin sa ating mga kababayan. Sana po ay hindi, hindi po kami ma, ma, ma ano sa ganito. Sana po ay nakaredy. Na, alam ko po nakaredy, pero nakaredy sa warehouse. Hindi po dapat nasa warehouse. Walang kakain po nun sa warehouse eh. Hindi po ba? Dapat, kaya nga, by the word itself, pre-positioning, dapat before the typhoon, nasa evacuation center na. Kasi ang nangyayari po ngayon, naghingi tayo ng data, ay wala ng kuryente. Paano po makakapag-transmit ng data yung nasa mga malalayong barangay? Wala ng kuryente. Hindi po makakapag-transmit ng data. Wala na rin signal. Wala na. So, ang mangyayari po, post-positioning na. Meron po bang guidelines na post-positioning?
Yes, ah, ano pa po yun, Mayor? Ano pa?
Yun nga po. Kaya nga, pasensya na po, R D ha. Ay medyo maano lang po ako. Kagabi pa po kami walang tulog. Anyway, lahat naman tayo. Alam ko naman pong ganun din po kayo.
Hindi, naintindihan. Ah, ako naman po, naunawaan ko naman po.
Sana po, maintindihan nyo, R D ha.
Naunawaan.
Ay, hindi naman po ako nagagalit sa inyo. Kaya lang, kuminsan may mga guidelines po tayo na nakaka, nakakaantala, ano, nakaka, nakaka, eh, wala naman po na hindi po namin kakainin yan. Kung meron pong history, ang bayan ng Buenavista, on my, on my term, sa, on my administration, under my administration, na binebenta namin ang food pack, wag na po kayo magdala starting today. Hanggang sa mga susunod na panahon, hanggat ako ang mayor. Wag, kung mayroon pong history na binebenta po namin yung mga food pack ninyo sa under my administration. But as far as I know, wala pong nangyayaring ganyan at lahat nakakarating po yan sa taong bayan.
Ah, sige po, maraming salamat, Mayor. Unless na meron pa po kayo gusto sabihin, naunawaan ko po yun. Para na sa ganoon ay uh, magpadala kami sa inyo ng
Sana po, R D. At ang, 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 ang bayan po namin is naka-ready. Kahap, kagabi pa po, kahapon pa naka-ready yung truck namin para po anytime na magbigay kayo ng go signal, tatakbo po yung truck namin para ma-pick up po namin yung mga, mga goods na nandun po sa warehouse po ninyo. Naka-ready po kami kagabi pa, but unfortunately, hanggang magdamag, wala po kami nakuhang go signal eh.
Ah, yes, sige po, sige po. Ah, okay, okay. Sige.
Marami pong salamat, R D. Marami pong salamat.
Okay, wala pong ano man.
Pasensya na po, R D, ha. Pasensya na po. Hindi man po tayo nakikita. Eh, ganito pa yung ating naging ano.
Okay lang, okay lang.
Pero humingi po ako ng pasensya.
Yes, ah, uh, naiintindihan
Sorry po. Sorry, R D. Pasensya na po. Hindi, alam ko po hindi nyo rin kagustuhan po ito.
ah, naiintindihan ko po yun, Mayor.
Dahil nandito po tayo bilang mga alagad ng pamahalaan para makatulong.
Oo, naiintindihan.
Ano po? Pasensya na po, R D.
Sige po. Naunawaan ko po. Wala pong ano man.
Marami pong salamat.
Okay lang po yun, Mayor.
Marami pong salamat, R D. Marami pong salamat.
Sige, salamat po. Okay, okay, sige.